Nandito na naman kami ng aking anak para gumala. Ito kasi talaga ang pangako ko sa kanya. O ano anak, masaya ka na? Sobrang excited talaga ng aking anak, eh halata naman sa kilos niya. Sabi ko nga sa kanya ay bukas na lang dahil pagod ako. Pero naawa nga ako sa kanya kaya tumuloy na lang kami. Abay, tignan niyo nga kung gaano siya kasaya dyan. Deserve mo talaga yan, nak. Makita lang kitang masaya, masaya na rin ako. Alam mo naman kahit lagi akong galit eh, love pa rin kita. Hoy! Abay, alam kong Jollibee yan, nak. Pero mamaya ka na magturo, parang awa mo na. Alam mo naman kung magkano lang ang budget natin. Maglaro ka muna at para isang kainan lang. Alam mo namang nilaan ko lang to para sa'yo. Gusto ko kasi makapag-enjoy ka habang may budget pa tayo. Pero wait lang naman anak, masyado ka namang excited. Bibili pa nga tayo ng token. Sabi ko nga sa aking anak ay kuhaan niya ako ng video dahil bibili na nga ako ng token. At para naman makapagsimula na siya maglaro. Siyempre maglalaro din ako, isip bata ko eh. At nang makabili na nga ako ng token ay agad itong kinuha ng aking anak dahil sa sobrang excited niya. Sabi ko nga sa kanya ay dalawang token ang kailangan kaya nag-umpisa na nga siyang ihulog ito. Nagsimula na nga gumana ito at akala ko'y makukuha niya na. Pero hindi talaga kinaya at ang masaklap ay dumaplis pa. Unang laro pa lang to ng anak ko pero ang mukha niya hindi na maintindihan. Wala na nga nagawa ang anak ko kundi tanggapin ang kanyang pagkatalo. Aburido na nga ang mukha niya pero gusto niya pa rin maglaro. Ay anak, wag kang ganyan. Nag-umpisa na nga siyang ihulog ang token pero nagtataka kami bakit hindi gumagana. Inisip ko ngang sira ang machine at sayang din ang naihulog naming dalawang token. Di ko talaga akalain na dito ko siya matatagpuan. Use your eyes kasi, not your mind. Huy! Natatawa nga ako sa part na to dahil gano'n na naman ulit ang nangyari. Kaya naman ginamit ko na ang mata ko at hindi ang utak. Pero nagulat talaga ako dahil naging apat na yung dalawang token na inihulog ng aking anak. Hala, nagkaroon ng magic. Yan, sabi ko sa'yo, gamitin mo utak mo, hindi yung mata. Sa sobrang asar nga ng anak ko, dito na lang siya naglaro. Tama talaga yung naisip mo, nak, na dito ka maglaro dahil meron pang thrill. At syempre naman, nak, hindi papakabog si mama, kailangan kasali rin ako. Abay naman anak, ishoot mo naman, wag kang tira ng tira. Paubos na lang yung bola pero hindi ka pa rin nakakashoot. Ayun, pumasok din sa wakas. Dahil dyan, may anim na pirasong ticket ka. Abay, nag-request na nga ang aking anak na nagugutom na daw siya. Napakasarap naman ng buhay. Sige lang nak, sulitin mo habang may pera pa. Hinihintay na lang talaga namin ang aming order. Alam kong gutom ka na talaga dyan, nak, pero maghintay ka. At dumating na nga po ang aming order. Kain po tayo. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching!